So, another day, another free energy electricity na naman tayo mga boss. At sa ating mga kapwa na solarista, adik sa solar, adik sa solar setup, walang katapusang setup. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Bagamat medyo makulimlim ngayong hapon. Ayan o, eh, kahit pa paano eh, sumisipa yung ating mga setup. Yun nga lang kasi talagang parang lalagnatin ka sa ganitong setup. Kasi wala kang makalikot, wala kang may dagdag kasi nandyan na. So bagamat ganyan yung setup natin, <laughs> gumagawa ko ng paraan para magkaroon tayo ng content. Alam nyo naman yan ang buhay natin. Okay, so bago tayo magsimula ay gusto kong i-shoutout nga pala ito. Nagpapa-shoutout. Tatlo lang naman, huwag kayong mag-alala, hindi matagal to. Le- Sir Leo Leo na nasa Hong Kong ngayon, Chris Dagsel na nasa Pilipinas, si Guillermo Castañeda. Shoutout sa inyong lahat. Magandang araw. Hanggang bukas. Okay. Ah, next day na naman yung iba. So, sa mga gusto magpa-shoutout day dun sa baba. Okay, so may nagtanong noon, review daw natin yung ginamit natin. Ito. So, review daw natin. So, ito yung ginamit ko kasing uh, tawag dito, spot welding. Tama ba yun? Tawag dito? Para sa mga, yon, spot welding machine operation instruction. So, wala naman siyang ano, brand. Wala siyang brand. Kundi Chinese brand. Wala. So, pasensya na guys. At gayon nga, at ito ay hiniram lang natin. Tinakbo ko lang sa may-ari. Hiniram ko lang kasi nga meron siyang, yung battery, naalala niyo yung ginawa ko parang uh, paputok. Battery po yun. Eh, hindi niya maharap-harap. Tinanong kung tapos na niya. Matagal na yun na binili niya. Yun nga lang kasi hindi niya maharap. So dahil hindi niya maharap at ako'y nakakaharap, ako yung humarap. Buwisit na harap yan. So ngayon, eto. Dahil nga akala niya ay S one six eight yung darating na in-order niya. Nung dumating, eh ganun pala na battery. Yung parang ano lang, para siyang <laughs> maliit pala. So, hindi niya ma-assemble pag wala siyang spot welder. Ayan. So, siguro ito yung napili niya kasi nga portable, built-in battery na siya, all in one, nandito na. So, i-charge mo na lang. Kaya, yun, hindi niya maharap. So, kala ko na-assemble niya, tinanong ko. Hmm, nako, yung blah blah blah. So, ito yung kanyang user manual. Ang kasama lang sa loob, tabi natin yan kasi hindi yan kasama. Yan lang guys, yung kasama sa loob, yung user manual, yung kanyang charging cable.
Ito ay mapili ng charging cable. Hindi, kumbaga, kung meron kayong charging cable ng cellphone, malamang pwede or hindi. Pero pag bumili kayo kasi, meron siyang kasama. So yun lang yung kasama sa loob ng box. Then, yung mismong spot welder. Ang ganda siya guys. Silipin natin naman yung loob niya. So ito, assembled na siya kasi nga hindi ko alam kung siguro in-assemble na rin niya. Ayan lang yung laman sa loob ng box. So nandito yung kanyang instruction kung paano siya gamitin. Ang bilis nga nito eh kasi nga wala ka nang masyadong ano eh. Nandito na lahat pati battery. May nabibili naman yata na meron siyang wire na pwede mong i-clip sa mga battery. But ito ay ano siya, built-in battery. Ang downside ng ganito ay kung sakaling marami kang spot weld, eh, dahil nga sa may battery siya sa loob at depend sa kanyang laman, yun din yung kanyang trabaho. So yung may wire ay one to sawa. Ito ay portable. Kung sakaling may konti lang naman yung gagawin mo, pwedeng pwede na siya. Pero kung nagpaplano ka talaga ng mass production, hindi siya pwede. Na pwede. <laughs> So ito meron siyang O L E D display dito. O L E D siya guys kasi malinaw. Maliwanag. Tapos colored pa siya. Then nandito yung kanyang tip na pwedeng bunutin. Tapos maganda yung kanyang body kasi nga hindi siya ano madulas. Meron siyang grid. Ayan, para maganda yung grip. Then dito sa dulo, nandito yung kanyang, ayan. Nandito yung kanyang mga buttons. Tapos yung kanyang U S B C in. So meron siyang dalawang L E D dito sa butas na to para indication ng kanyang full charge at for charging. Pero habang china-charge mo dito, makikita mo dito. Ayan. Then yung kanyang buttons, power, then positive, negative. Adjust. I-try natin i-charge para makita ninyo kung kung sakasakaling gusto niyo bumili ng ganito ha. Pero <laughs> wala akong maibibigay na link kasi hindi ako yung ano. Pero magtingin na lang kayo, tandaan niyo na lang oh. Ganito, para makuha niyo yung tamang itsura niya. Eto, kung gusto niyo bumili sa, ewan ko kung alam niyo na to siguro, pero subukan lang natin. Ayan, kung baga punta tayo sa Lazada. Ngayon, hindi niyo alam yung pangalan. Ang gagawin niyo, punta kayo sa search box. Para sa hindi nakakaalam, punta kayo doon. Meron siyang parang camera doon. Kunin niyo yan. Then, picturean niyo siya. Picturean natin. Subukan natin. Hayaan niyo na siyang maghanap. Yan o, oh, bilis. Oh.
Malamang dito to, merong seven hundred eighty-seven, merong one thousand seven hundred galing China, pero China din yung isa. Most of them is uh, oh, oh, money, sa ano lahat? China lahat. one thousand mahigit. Oh, meron dito sa China rin, nine hundred forty-two. Pero mostly nasa one thousand seven hundred. Pero pang two K. Yan, kung sakaling bet nyo. Pero hindi ko, ano, hindi siya sponsor to kasi hiniram ko lang. Yan. So, subukan natin i-charge para makita nyo. Si Thunderbox ang gamitin natin. Thunder Black pala. So, ganito siya guys kung ano, i-charge. Napili to. Hmm. Ayun, pwede. Oh, yan. So, ganyan siya O L E D guys. Hindi siya L C D. O L E D yung ginamit. Tapos, kung i-power on natin, ganito. Hindi pa ako masyadong biyasa sa paggamit ng ganito, lalo yung mga preset. Kasi may mga combination dito, may combination dito. Nandito sa manual niya. Pero yung pinaka-basic ay ganito. Kung sa, gusto natin ilipat yung kanyang gumawa preheat, then gear. Ewan ko ano yung gear na yan. Yung isang ano na yan. Ito. Subukan natin ilipat. Ayun o, lilipat yung arrow. Then delay. Preheat, subukan natin. Lipat yun o. Pindutin natin yung plus at minus. Tapos yung gear, kung gusto natin tatagal yung kanya siguro ano, yung kanyang heat. Yan. <laughs> Kaya lang kasi pag matagal masyado nabubutas. Eh, ang iniiwasan natin sa mga battery kung mabutas siya. Yung tamang luto lang. Siguro kung makapal, pwede nating iba, uh, pahabaan yung kanya ano, on. Then yung delay, pwede nating pinakamababa dito is ayan, nasa zero point five seconds. Ayan. So madali lang siya guys, subukan natin. May cut pa ba itong video na to? Parang wala na eh. Try natin. Yung nickel strip na binili niya, my goodness. Ang dami. Yun lang, uh, pan lang, pang twelve volt lang yung kinuha niya. Pero yung <laughs> nickel strip na binili niya marami. Kaya mo lang siya. Oh. Subukan natin taasan pa. Kasi nga makapal yung ano, pagdidikitan natin, mas matagal siyang uminit. Dali, bababa ko to. Parang raw video yung ginawa natin. Yan.
Kasi kung may taas natin yung setting niya at manipis yung eighteen six fifty, uh, butas yung battery. Yon. Lakas din. Tapos subukan natin. Wala na, wala na, hindi na maano, tanggal. Obligado guntingin natin to. Maganda rin siya kahit papano. Yan, subukan natin. Hmm, yan o, dumikit pa rin. Kahit doble na siya. Diba? Tapos dito, ito ang dikit na dikit. Kung minsan nabubutas pa, yun, butas na siya. Automatic siyang ano, basta nidikit. Hmm, tulak natin. Ayun. Tulak lang pala. Be gentle kasi hindi natin pag-aari. Yan. Siguro meron siyang mga super capacitor dito. Ayun, ito yung battery niya. Then, meron siyang dalawang, siguro, hindi ako nagkakamali, it's, uh, I G B T. Okay, another, siguro to MOSFET. Okay, ano kaya to? Ah, bus bar. Meron siyang bus bar ba to or shunt? Shunt resistor. Yes. Ah, yes. It's a shunt resistor yata. Yan. Lagay lang natin dyan. Okay. So, ito yung kanyang display. Another transformer. Malamang yung kanyang, ano to? D C D C converter. Ayan o. Hindi ko lang alam kung direct yan na sinuswitch niya dito. Another transformer. Display. Subukan natin i-on. Yun o. Linaw pag ano, O L E D tapos colored pa siya. Meron siyang temperature sensor dyan. Yung battery, madami lang na nabibiling ganito eh. Pero kung sakali, eh, pwede ka na mag-D I Y ng battery. Madali lang yan. Battery niya ay, tama yun? Nasa four three one twenty-five. This is the negative and the positive.
Subukan natin. Try lang natin. Masisira to. <laughs> Try lang natin. Yan. Isa pa. Ayos. Maganda kasi kung may sarili tayong gamit na ganito, eh, walang limitation kumbaga sa project natin. Di tornilyo man yung project natin or this spot, at least meron ka magagamit. Pero mostly priority kung baga kung ano yung project mo, kung this spot or tornilyo. Pero kahit papano, ready ka kung meron man.